Si Dr. Rontgene Solante, ang Adult Infectious Disease and Tropical Medicine Unit ng San Lazaro Hospital dyan po naman sa lungsod ng Maynila. Doctor, maganda umaga po.
Hi Ted, good morning.
Opo, ito po si Chacha, may katanungan. Go, Cha.
Doc Rontgene, yung bilang po ng mga namatay, galing po mismo ito sa DOH, namatay sa rabies, ano, mula po January 1 hanggang March 16, umabot na po sa 89 o nadagdagan po ba ito?
Well, ang nakita namin, medyo tumaas talaga yung mga mortality ngayon sa rabies, no? Very unusual na tumataas for the first quarter of the year, no? Siguro mayroong epekto din to sa weather. And siguro DJ Chacha, no? Ang isang gap siguro dito yung uninformed or lack of information regarding na pag nakagat dapat magpabakuna. Yun siguro nakikita ko lang dito.
Sabi niyo nga po, very unusual yung pagtaas ng kaso ng may rabies sa unang quarter pa lang ng taon. Kung ikukumpara po ba natin last year yung bilang ng mga nagkakarabis ngayon, pati ng mga pumapanaw, malaki po talaga yung pagtaas nito? At saan po bang quarter natin nakikita usually yung pagtaas?
Kung i-compare natin last year, yung every quarter, usually ang mga nare-report lang namin yan, mga 5 to 7, no, na mga kaso. Kasi ang San Lazaro kasi referral center siya. Kadalasang mga rabies na mga suspect dinadala dito galing sa iba't ibang mga probinsya, kagaya ng Bulacan, Cavite, no? In fact, meron pa kaming mga pasyenteng galing ng Baguio, Laguna. Binababa lang talaga nila dito kasi ang ano nila na pag sa San Lazaro, ito yung rabies center sa Luzon. So, more or less, bigyan lang kita ng ano, kasi kung i-compare natin last year, siguro meron tayong pagtaas ng mga around mga 50% doon sa mga nakagat or including those na talagang merong rabies encephalitis.
Oo, yung nabanggit niyo po kanina na may kinalaman sa weather. Sa mga balita, no, sa mga naunang pahayag, sinasabi dahil daw po sa init ng panahon, mas iritable ang mga hayop ngayon. So kahit alaga mo, may chance makagat ka pa rin. Yun po ba ang dahilan or are there other reasons? Dahil po ba may kakulangan po ba tayo sa supply ng bakuna kaya din tumataas yung bilang nito?
Well, that's a good point, DJ Chacha, no? Kasi unang-una, yung behavior ng aso, siguro talagang nagbabago yan pag summertime. And we also noted that in our census na pag mainit talaga ang panahon, medyo tumataas yung mga animal bite na nagpakonsulta dito sa OPD na magpapaturok ng bakuna, no? Pero siguro, no, kung tukuyin ko yung programa natin, Ang control kasi ng rabies, dapat ang priority, babakunahan ang mga aso para at least hindi sila magkakaroon ng rabies na virus. Tapos pag nakagat nila yung tao, hindi nila mai transmit yung rabies. Siguro malaking bagay ang pagkukulang natin dito sa mga pagbakuna sa mga aso. Kasi ang priority talaga dapat ang mga hayop ang babakunahan, hindi yung tao. Kasi ang tao naman is just a passive bystander na nakagat because of a provoked bite or talagang medyo may rabid na yung aso.
Kaya lang ang problema nga po, Doc Solante, do we have enough vaccines para bakunahan itong mga hayop natin para maiwasan yung pagtaas pa rin ng bilang ng rabies dito sa Pilipinas?
Yung punto na yan, DJ Chacha, hindi ko talaga masagot yan dahil ang involved talaga dyan yung Department of Health, no? At saka local government unit kasi meron talagang kampanya para babakunahan ang mga aso. But for the rabies vaccine doon sa mga tao, meron naman talaga, wala tayong problema sa supply. Pero dapat ang programa natin ngayon, hindi lang yung tao na makagat, no? We have to be proactive, preventive na yung aso, we have to enhance and increase the awareness ng mga aso, dapat may regular na bakuna doon sa rabies.
Oh, siguro maganda, doktor, ano, ihiwalay muna natin yung mga hayop dito sa mga tao, no? So, kapag ho ba, Doc, ang isang tao na nakagat ng isang aso na nabakunahan ng anti-rabies, obligado pa rin yung taong yun magtungo sa doktor at magpaturok ng anti-rabies vaccine?
Yes, Sir Ted, no? Kasi may mga category tayo sa mga animal bite or dog bite, no? Yung sinabi natin category 1, category 2, and category 3. Lahat ng mga tao na nakagat sa aso, maski nabakunahan yung aso, pero pag category 2 and category 3 na yung bite, pupunta pa rin sila sa mga dog bite, animal bite center para lang masigurado na mabigyan pa rin sila ng bakuna kasi alam naman natin ang bakuna hindi naman 100% protective. Ang critical dito, Sir Ted, pag ang kagat dito sa neck and up, ibig sabihin lieg hanggang sa mukha, yun ang pinaka critical higher severity na kagat dahil malapit na yan sa brain.
Yes, opo. At ang rabies po hindi lang sa aso pati sa pusa.
Yes, aso at saka pusa, no? Linawin lang natin yung mga daga, mga rodent, wala pong rabies yan. Aso at pusa lang talaga ang pinaka-common natin na source ng rabies infection sa Pilipinas.
Okay, klaro po yan na kahit na ang aso ninyo o ang pusa ninyo ay nabakunahan ng anti-rabies vaccine, pag nakakagat yan sa sino man pong tao, household man ninyo o hindi, obligado pa rin kayong pumunta sa pinakamalapit na ospital o animal bite clinic para ho kumonsulta lamang o magpaturok din ng anti-rabies vaccine to be sure.
Ang proseso niyan, Sir Ted, konsulta mo na kasi i-assess yung bite wound kung anong category, kung category 2 or category 3.
Okay.
Pag category 2 or 3 yan, hindi tayo nagiging kampante dyan. Talagang binabakunahan pa rin natin.
Opo, opo. At kaya po binabanggit ni Doktor, ano, dapat malaman kung saan ka ba kinagat at yung pinsala ng kagat sa iyo dahil po ang rabies, ang tinatarget nito ay utak ng tao.
Yes, tama, Sir Ted, tama.
Opo. Okay. At ano ho ba ang kasi meron pong ilan ano na kinagat ngayon, hindi pinansin, at pagkatapos po ay oo, mga ilang araw na ang lumipas, oh, tsaka lang po nagpapakita ng symptoms. Ano ho ba ang ninyo pong maaari po sa aming ibigay na impormasyon na para ho natin malaman yung degree ng infection o yung pong perwisyo po sa tao at hanggang sa kamatayan nito kung sakasakaling hindi na po maagapan?
Pag nakagat ang isang tao tapos hindi siya magpabakuna, meron ka lang mga 5 to 10 days na incubation na pag magpabakuna ka, huli ka nang babakunahan. Kung baga, ang mikrobyo nandun na sa dugo, no? Now, bigyan lang kita ng konteksto dito, Sir Ted. Kadalasan sa mga nakita namin dito mga rabies na mga pasyente, either hindi sila nagpabakuna or kung nagpabakuna man, isang dose lang kasi nga parang kampante sila, wala naman silang naramdamang symptoms, hindi na bumabalik sa mga animal bite center kasi sa tingin nila mukhang okay na yung isang bakuna.
Mm. Opo, kasi nga po sa Doc, ano ito eh, dose po ito, di ba? Meron ka schedule na pagbalik mo doon hanggat sa matapos yung buong dose, ano po?
Yes, kumpletuhin talaga yung dose para meron kang full protection na pag nakagat ka uli, meron ka ring protection.
Okay. Doc, yung po sinasabi ho ninyo no, na mga symptoms, no? Kapag kinagat ka, wala ka muna mararamdaman, pero kapag ito po ay nakakaapekto na sa iyong central nervous system, ano nang palatandaan nito?
Yun. Ang unang palatandaan na talagang nandun na sa central nervous system, yung behavior ng tao. Parang napaka-irritable niya, no? Wala siyang lagnat, irritable lang, tapos hanggang pwede na siyang nahirapan siyang huminga, no?
Mm, mhm.
Ayaw niyang uminom ng tubig. Pag pahanginan mo, natatakot sa hangin dahil nga parang nalulunod ang pakiramdam nila, no?
Mm, mm.
Kasi ang nangyari dito, yung dinadaanan ng hangin, nagko-constrict siya pag during the time na umiinom ng tubig o nahanginan.
Mm. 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 Opo, and then, ano ho ito, doon sa aking mga napanood na mga visuals dito at nabasa, ano, na mga literature, Doc, eh, nakakatakot yung itsura ng mga, ano na ho, ano, yung wala nang gamot, no, na sitwasyon nung nakagat ho ng hayop.
Yes, talagang pag meron ka ng central nervous system involvement, talagang 100% yan, namamatay talaga. Hindi na natin maisalba yan.
Opo, at yung iba po nangingisay, no? Oo, yung iba eh naninigas ang katawan, na ganun po ang mga itsura na, doktor.
Yes, yung iba nga niyan, Ted, meron tayong mga ganong experience na nagwawala at nakawala sa hospital, tumatakbo, nangangagat din ng tao.
<clears throat>
Yun ang medyo ano namin na binabantayan. Kaya yung mga ward namin dito, talagang may mga rehas yan na talagang hindi sila makalabas para lang secure na hindi maka-expose yung ibang mga pasyente or yung ibang mga doktor.
Opo, kapag ho ba ang isang pasyente po ay na may rabies na at na, ano na ho, malubha na ang sitwasyon at nakakagat ng tao, yung bang kanyang saliva may rabies na rin?
Yes, meron yon. Highly infective na rin siya. In fact, ang protocol natin yan, Sir Ted, lahat ng mga kasambahay niya or yung kasama sa bahay na na-expose doon sa tao, maski hindi pa siya nagka-brain manifestation, dapat bakunahan rin para at least maprotektahan doon na naging exposure ng pasyente na may rabies.
<clears throat> Okay, sige po. So, Doc, di ba ho, minsan nga, kalmot lang eh. Kalmot lang ho ng aso o ng pusa. Yung iba ho, to be sure, eh, dinadala kaagad sa ospital o kaya po sa Animal Bite Center. Tama ho ba yon?
Yes, tama yan, Sir Ted. Kasi alam mo, itong kalmot, akala mo lang hindi walang rabies na virus yan. Alam mo naman itong mga pusa at saka aso, dinidilaan nila yung mga ano nila, mga paws nila. Tapos yun yung nakalmot, so exposed na rin yung mga nails nila doon sa rabies at yun yung isang mode of transmission na bakit magka-rabies yung tao na kalmot lang at hindi kagat.
Okay. Ang sinasabi po ninyo mga 5 araw, ano ho, ang incubation period nito. Pwede ho bang kung sakasakali na yung iba ho, no, na lumampas na ng 5 days, medyo late yung pong pagdating ng mga symptoms nito na infected ka?
Well, ang sinasabi namin, as much as possible na within 5 to 7 days, makapunta ka kaagad sa doktor. Pero ang sabi pa rin namin na hanggang alam mo na meron kang wound, the most is 1 week or 1.5 week, maprotektahan ka pa. Pero pag lampas na dyan, medyo delikado na yan at sinasabi na rin namin yan na sige, bakunahan ka namin pero hindi namin masabi na protection, ito, mabigyan ka ng 100% protection dahil late na yung pagpabakuna.
Paano po ang administration po ng bakuna dito, Doktor? Kasi nung unang panahon, naalala ko, no, o yung injection eh, sa likod at pagkatapos po ay masakit and then ilang dose din po iyon. Ngayon ho ba, paano na po ang vaccination?
Dito natin nilalagay sa braso, no? Tapos meron tayong tinatawag na intradermal injection, no? Yung maliit lang na portion ng skin Ibigay yung bakuna. Meron din sa mga private na mga animal bite, intramuscular din yon, no? Medyo malaki lang ang volume. Kaya dito sila nagpupunta sa San Lazaro kasi maliit lang ang volume na binibigay kasi yung mga nagbibigay dito talagang trained to give that na maliit lang na bag, maliit na volume. At dito sila nakakatipid kasi kadalasan talaga dito walang bayad ang bakuna.
Oo nga po. Usually ho ba, Doc, ano, itong mga ina-administer na mga injection na ito, gaano ito, ilang pong injection ito? At usually po ba, kung mamarapat, kung alam po ninyo, magkano ba halaga nito?
Well, dito sa amin sa San Lazaro, apat na beses ang ano nito, follow up kasi apat na injection to, no, in a span of 1 month, no. Walang bayad, Ted. Kung titingnan mo, ang siguro magastos lang kung i-compute lang natin ha, kung sa mga service patients, abot ka lang siguro ng mga between 5 to 10,000, pero sagot natin to dito libre.
Pero kasi nga doon po sa mga private, no, na mga animal bite center, eh, ibang usapan 'yon, no? Kanya-kanya silang presyo doon.
Yes, ibang usapan yun, Ted. At saka doon sa mga private, Ted, yung tinatawag namin na medyo malaki yung volume na ginagamit nila, kaya malaki, maraming vials din ang makonsume, kaya medyo mataas ang presyo.
Okay. <clears throat> Opo, ang pinakahuli pong record na aming pong nahawakan dito, ang pinaka-surge ano po daw, starting April 22, ang new average ay 1,000 to 1,200 a day.
Yes, Ted. Umabot minsan tayo ng 3,000. Kasama na din yung follow-up. Kasi meron pa tayong follow-up na apat na follow-up na nabakunahan na first, second, third, and fourth dose.
And then, ang dagsa nga nila dito po sa San Lazaro kasi nga yung iba, ano ho ang dahilan nila? Wala silang access doon sa LGU kasi ako at one time, my experience sa Quezon City, tumawag na ako sa City Hall, walang available kahit sa City Government Hospital nila. Sa mga barangay, wala ding available at one time, ha, nawalan ng supply, kaya naobliga na i-refer namin yung pasyente sa private animal bite center. Ano ho ba ang dahilan dito dahil po sa alin?
So maliban sa na tumataas ang animal bite na incident ngayon, talagang sa mga local government, limited lang din ang mga supply nila, no? May mga ibang local government, sasabihin lang, sa isang araw, 100 lang yung maibibigay namin. So halimbawa, 200 ang pumipila dyan, pinapapunta na dito sa San Lazaro, no? So I think ang importante dito, no, at hopefully natugunan naman to ni Dr.
Secretary of Health na dapat paigtingin natin, pataasan natin yung allocation ng mga local government sa mga rabies vaccine. Kasi kung dito lahat sa mga government hospital, magkukulang talaga yan at talagang pipila ang mga pasyente. Kawawa talagang mga pasyente kasi sa init ng panahon ngayon, medyo hindi maganda sa kalusugan nila.
May quota ho ba kayo dyan sa San Lazaro? Dito po sa mga gusto magpaturok sa rabies vaccine? As in, pag inabot na ang number na ito, eh, wala na, nire-reject na po ninyo?
Wala kaming quota, basta ang importante lang, ang new bite dapat hanggang 3 p.m. lang ang assessment namin. So kung nakapasok ka before 3 p.m., maski nakapila pa yan, mahabang pila, tatapusin natin yan.
Mhm. Okay, so may cut-off po lamang sa oras, no? Oo. Pero wala kayong problema sa supply, Doc?
So far naman, according to our medical center chief, mukhang okay naman daw ang supply. Ang importante lang ngayon, talagang mapabilis lang yung pagbili ng mga bakuna dahil nga mataas or mabilis ang turnover sa mga bakuna.
Oo. Doc, sa mga oras na ito, ano pa, dire-diretso pa rin po yung dagsa ng mga tao from different areas para magpabakuna or magpa-assess dito nga po sa rabies?
Nako, pagpasok ko pa lang, DJ Chacha, nakapila na, no? Mahaba na yung pila doon sa mga new bite patients, doon sa follow-up, at saka doon sa mga bagong nakagat.
Oo.
Okay, sige po. So, Doc, ano pong mga hayop ang may rabies po na maaari pong na medyo prone ang tao? Aso, pusa, baboy ho ba meron din? Unggoy?
Yeah, yun. Pwede rin yung mga baboy, mga unggoy, pero ang pinaka-common talaga, so I would say 90 to 95% galing pa rin sa aso at saka sa pusa.
Okay, opo. Sige po, so klaro.
Oo. At last na lang, Doc, kasi may mga nagtatanong po dito. Kanina nabanggit niyo po, no, pag pumunta ka ng Animal Bite Center, kailangan mo nang i-assess kung level 2 or 3 yung pagkakakagat or kalmot sa'yo bago ka bigyan ng bakuna. Pero may side effect ba just in case mabigyan ka ng anti-rabies vaccine kung nakagat or nakalmot ka man?
Well, kagaya rin ng mga ibang bakuna, no? Ang mga common side effect niyan, yung medyo masakit yung sa injection site, no? At doon ang kadalasan ang nakita namin. Pero otherwise, napaka-safe at saka very tolerable even sa mga bata ang rabies vaccine.
Okay.
Halimbawa po, kung nakagat ka ngayon and then the following month nang may nangyari ulit, kalmot naman, wala pa rin pong magiging effect yon kung magpapabakuna ka ng anti-rabies vaccine.
Kung nakagat ka ngayon tapos natapos mo yung 4 doses na bakuna, protected ka almost 6 months to 1 year.
Okay, so kumbaga bakuna na po ito. And Doc, ang edad na maaaring bakunahan, anong mga edad po? Anong pinakabata at pinakamatanda?
Marami dito, Sir Ted, no? May bata as meron ngang sanggol eh na nakagat, no? May mga ganon. Meron ding mga 2 years old, 5 years old, meron ding masyadong matanda na, no? So all ages ang nakikita namin dito sa mga ganitong klaseng animal bite.
Okay. Sige po. So, Doktor, salamat na marami. Kami po'y natuto ho dito sa ating diskusyon na ito at ngayon po sa mga nakikinig sa atin, sila din po ay nagagalak nga na malaman ang mga impormasyon na ito. Salamat, Doc Rontgene.
Thank you and good morning.
Thank you, si Dr. Rontgene Solante ng San Lazaro Hospital.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.